Lastly, number 3, walk in service without expecting anything. Nagpunta ka na ba sa church tapos inisip mo na maganda yung sermon, natuwa ako and then napaiyak ako, maganda yung music, yung mga tao ay nagpakita naman ng pagmamalasakit sa akin. Good service. Kaibigan, ganyan ba ang tingin mo sa Christianity? Iniisip mo na it's all about me. At tuloy, yung kultura ng mga church, nag-a-advertise na punta kayo sa church kasi magiging better ang marriage nyo. Punta kayo sa church kasi magiging better ang finance nyo. Na-realize ko ang lahat ng mga ito ay patungkol sa sarili. At nakalimutan na ang Christianity ay patungkol sa relasyon natin sa Diyos. At ito ay patungkol sa Panginoong Hesus na siyang naging dahilan ng ating kaligtasan. At hindi ito tungkol sa ating sarili. Kaya ang tanong kaibigan, ikaw ba ay nabubuhay na para sa Diyos o nabubuhay ka pa rin para sa sarili mo? Sabi sa Matthew 20:28, sapagkat maging ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Now, bakit kaya sinabi ng Panginoon na hindi siya naparito upang paglingkuran, kundi para maglingkod at ialay yung kanyang buhay? Kasi ang kausap niya rito yung kanyang mga disciples. At nakita niya na silang lahat merong pansariling dahilan kung bakit sila sumusunod sa Panginoong Hesus. Ang nasa isip nila ay maghahari ang Panginoong Hesus, papatalsikin ang Roman government at kaming mga alagad ang magiging in charge sa aming bayan. Na-realize ko ang focus nila ay yung kasikatan, kapangyarihan, karangalan. Ang mga bagay na ito, alam mo kaibigan, pansarili. Kaya tuloy, sabi ng Panginoong Hesus, kahit ako, hindi na parito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Pero alam mo, na-realize ko, kung meron mang dapat paglingkuran, ay ang Panginoong Hesus. Deserve niya na sambahin at maparangalan. Deserve niya na purihin. Deserve niya yung ating attention at time. Kaya lang baligtad dahil tayong pinaglingkuran ng Panginoong Hesus. Kaya nga ang tanong, kaibigan, nasaan ang iyong mata? Nakatingin ba ito sa sarili? Lalapit ka lang ba sa Diyos pag merong hinihingi? Pero kapag nakaginhawa ka na, wala na naman sa equation ng buhay mo ang Diyos. Ang panalangin mo ba ay palaging patungkol sa'yo? Pag ba meron kang nakilala na ibang tao, ang nasa isip mo ba ay kung ano magagawa niya para sa iyo? O iniisip mo, kung ano kaya magagawa ko para sa kanya upang madala ko siya sa Panginoong Hesus? O kaya kapag merong gawain sa church, ang iniisip mo ba ay, kapag ba nag-volunteer ako, ano mapapala ko? Kaibigan, ang mga ganitong pag-iisip ay self-centered. Kaya nga tanungin natin, bakit ba ako binigyan ng buhay ng Diyos? Bakit niya ako binigyan ng talents at abilities? Dahil ba ang buhay para sa akin? Kaibigan, binigyan ka ng time, talent at treasure ng Diyos. Hindi lang para gamitin mo sa iyong sarili, kundi nais ng Diyos na maglingkod ka sa iba nang walang inaasahang kapalit. Pag-isipan mo ito.
Bakit hindi sinabi ng Panginoong Hesus sa mga bulag at may sakit at mga lumpo na lumuhod at sambahin siya? Kasi busy siya sa pagpapagaling sa kanila. Bakit hindi sinabi ng Panginoong Hesus na yung 5,000 tao na bigyan siya ng pagkain dahil nag-preach siya sa kanila? Dahil busy siya sa pag-serve at pagbigay ng pagkain sa kanila hanggat ang lahat ay mabusog. Bakit kaya ang Panginoong Hesus hindi nag-relax sa kanyang trono at sinabi sa kanyang mga alagad na entertain nyo ako ah? Bakit? Dahil busy-busy siya sa pagtuturo at pagdi-disciple sa kanyang mga alagad at inuubos niya ang kanyang lakas sa iba't ibang klaseng paglilingkod sa mga nangangailangan. Bakit hindi sinabi ng Panginoong Hesus sa waiter nung sila ay nag-Lord's Supper na bigyan siya ng mas maraming alak, mas maraming tinapay? Kasi siya ay busy naghuhugas ng mga paa ng mga alagad. Na-realize ko na ang Panginoong Hesus ay naglingkod ng naglingkod. Nakita niya na ang buhay ay isang opportunity na mag-bless ng ibang tao. Ang mata niya ay wala sa sarili, kundi ang mata niya ay nakatuon sa mga tao na minamahal niya at minamahal ng Diyos. Na-realize ko ang Panginoong Hesus, marahil tinatanong niya lagi sa kanyang sarili, ano ba yung mabibigay ko para sa kanila? Paano ako makakatulong sa kanila? Ano kaya ang pwede kong gawin para maging mas close kami ng aking mga alagad? Kaibigan, simulan mo maging busy sa gawain ng Diyos. Kaya lang, ang tanong, paano ka magsisimula? Take interest in others. Tanungin mo ang mga tao na nakakasalamuha mo. Maging interesado ka sa kanila, matuto kang makinig, and then pakitaan mo sila ng pagmamalasakit. Alam mo, nung araw, nung ako ay may problema, ay talagang nakaka-amaze ang aking D-group leader at mga kasama ko doon sa D-group namin. Talagang binigyan nila ako ng time. Yung isa, pinasyalan ako sa aking opisina. Yung isa, yung aking D-group leader, nag-meet naman kami ng maraming beses. Yung isa naming kasama sa D-group, binigyan niya rin ako ng time. At ito ay kahit hindi pa nila ako masyadong kakilala dahil bago pa lang ako sa Bible study noon. Alam mo, naramdaman ko, importante pala ako. Ito mga taong ito ay busy sa kanilang mga negosyo, busy sa kanilang trabaho, pero binigyan nila ako ng time. At doon ko nakita yung grace. Doon ko nakita yung pagmamahal ng mga tao nakatanggap din ng grace mula sa Diyos. Kaya nga kaibigan, tanungin natin yung ating sarili. Sinong tao ang pwede mong pakitaan ng interest? Sabi sa Filipos 2:3, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Narealize ko, pag binigyan mo ng time ang ibang tao, ay parang sinasabi mo sa kanila na ang turing ko sa iyo ay mas higit sa aking sarili. Pangalawa, look for needs and opportunities. Tumingin ka ng mga pagkakataon na maipakita mo ang pagmamahal sa isang tao. Maring may nalulungkot na kasamahan mo sa opisina, kapitbahay o kapwa nanay sa eskwelahan ng iyong anak.
Pwede mo siyang tanungin kung ano yung pwede mong maitulong sa kanya. Hindi mo kailangan mag-speech o magpakita ng malalaking bagay sa kanya. Kung hindi yung makumusta mo lang siya, ay malaking bagay na. Maaaring minsan may kakilala ka na kailangan mong dalawin sa ospital. At yung pagdalaw na yon ay pagpapakita mo sa kanya ng grace. Pangatlo, share the good news of grace. Sabi sa Acts 20:24, however, I consider my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me. The task of testifying to the good news of God's grace. Pansinin natin na hindi sinabi ni Pablo na ang pinakamahalagang bagay sa buhay niya ay ang magkaroon ng asawa. Hindi niya sinabi na ang pinakamahalaga sa buhay niya ay ang maging secure yung retirement benefits niya. Hindi niya sinabi na ang mahalaga sa buhay niya ay makapag-travel at makagawa ng mga fun activities. Pero ano sabi niya? I consider my life worth nothing to me. Walang halaga ang aking buhay. Hindi na ako ang nabubuhay sa sarili ko kundi para sa Diyos na. Wala akong pakialam kung bugbugin ako, ikulong at bitayin. Grabe. Bakit kaya ganun ang nasa isip niya? Ano ba yung pinakamahalaga para kay Pablo? Sabi niya, my only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me. Kaibigan, namatay ang Panginoong Hesus para sa iyo at para ipakita niya yung grace niya sa iyo upang ikaw din naman ay tuparin mo ang mission na binigay niya para sa iyo. Bakit? Kasi pag hindi mo yung ginawa ay mawawalan ng saysay ang kamatayan niya para sa iyo. Kaya ang tanong natin sa sarili ay kung mawawala ka ba ngayon sa mundong ito, ay sigurado ka na ba na merong ng kaluluwa ang pupunta sa langit dahil sila ay binahaginan mo ng mabuting balita? Kaibigan, ang greatest news sa buong mundo ay hindi yung gera sa Israel. Kung hindi ang greatest news na meron tayo ay namatay ang Panginoong Hesus para sa ating mga kasalanan at kung sino man ang mananampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak o hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Maaaring sinasabi mo, hindi naman ako magaling magsalita. Kaibigan, ang power ay wala sa galing mo magsalita. Kung hindi, ang power na nakakapagligtas ay manggagaling sa mabuting balita na ibabahagi mo. Kaya nga sabi ni Pablo, Romans 1:16, sapagkat hindi ko kinakahiya ang ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Maaaring sinasabi mo, nakalimutan ko na kung anong sasabihin ko. Kaibigan, meron tayong gospel tract. Babasahin mo na lang ito. Hindi mo kailangan ng malalalim na eksplanasyon sa kanya. Kung kailangan mo ng soft copy nito o PDF copy, sabihin mo lang, mag-type ka lang sa comment section na kailangan mo ng soft copy nito para magamit mo sa iyong cellphone. Mag-type ka lang sa comment section at bibigyan ka namin. Na-realize ko yung mga verse na nandito ang kakausap doon sa taong binabahaginan mo ng mabuting balita. O kaya maaaring sinasabi mo, wala naman yung pastor na gusto ko, kaya hindi ko ma-invite yung aking kaibigan sa church.
Kaibigan, huwag mo silang dalhin sa church para makapakinig sa paborito mong pastor. Kung hindi, dalhin mo sila sa church para makilala nila ang Panginoong Hesus. Kaya natakot ako, kinakabahan ako kapag tumatayo sa pulpito. Kaibigan, natural lang yon sa atin. Kasi ang gusto natin, i-accept tayo ng mga tao. Pero ito yung tandaan mo. Meron pang mas nakakatakot kaysa sa pagtayo sa pulpito o pagbabahagi ng mabuting balita. Mas nakakatakot kapag nakatayo ka na sa harap ng Diyos at ipagsusulit mo sa Kanya kung anong ginawa mo sa iyong time, talent at treasure. Sino ang binahaginan mo ng mabuting balita? Sino ang mga ginawa mong alagad? Kaibigan, ito mas nakakatakot kapag hindi ka naging faithful sa part na ito. Sabi ni Martin Luther King, everybody can be great because anybody can serve. You don't have to have a college degree to serve. You don't have to make your subject and verb agree to serve. You don't have to know about Plato and Aristotle to serve. You don't have to know Einstein's theory of relativity to serve. You don't have to know the second theory of thermodynamics and physics to serve. You only need a heart full of grace, a soul generated by love. Narealize ko ang paglilingkod sa tao ay nakaka-stress, minsan useless o nakakawalan ng gana. Pero ang paglilingkod sa Diyos ay sulit, sobrang honorable, sobrang fulfilling. Kaya kung nahirapan ka, ay tingin ka lang sa Diyos. Kung marami kang complaint, tingin ka rin sa Diyos. At tanungin mo yung sarili kung sino ang pinaglilingkuran mo. Pinaglilingkuran ko ba ang tao o ang Diyos? Kasi kung ang pinaglilingkuran mo ay ang tao, mahirap ito, nakakapagod at may pagkakataon na mawawalan ng pag-asa. Pero kung nakatingin ka sa Diyos, siya ang pinaglilingkuran mo sa pamamagitan ng paglilingkod mo sa iba, mag-iiba ang iyong perspective. Kahit na medyo nakakapikon na yung pinaglilingkuran mo, ay ang sasabihin mo, Lord, ikaw po yung pinaglilingkuran ko, hindi po itong tao na ito. Natatandaan mo ba yung story ng Beauty and the Beast? Na yung tatay ay may kinuha doon sa isang malaking castle na pinamamahayan ng isang beast. Nahuli siya at ikukulong sana. Pero sabi sa kanya ng beast ay kung hahayaan mo na tumira dito sa akin ang iyong magandang anak, papakawalan kita. At ganun nga nangyari, tumira ang magandang babae doon sa castle kasama yung beast. Now, alam natin yung beast ay isang magandang lalaki na prinsipe. Kaya lang ay naging ganun ang itsura niya dahil sinumpa siya ng isang fairy. At babalik lang yung kanyang itsura kung merong magmamahal sa kanya ng totoo. Ang ibig sabihin, mamahalin siya habang siya ay beast pa. Ang ibig sabihin, mamahalin siya bilang isang beast muna bago siya maging isang prinsipe ulit. At alam mo, nung mamamatay na yung beast, inamin ng magandang babae dun sa beast na mahal niya ito at hinalikan niya pa ito. Alam mo, yung sumpa nawala.
Na-realize ko, ang ganda ng message na ito. Kailangan niyang mahalin yung beast muna bago siya maging prinsipe ulit. Alam mo, ganun din ang ginawa ng Diyos sa atin. Na nung tayo ay makasalanan pa, namatay ang Panginoong Hesus para sa atin. Nung tayo ay kaaway pa ng Diyos, pinakita na niya na minahal niya tayo ng una. Upang kung tayo ay mananampalataya sa kanyang anak, ay mawawala ang sumpa sa atin ng kamatayan dahil sa kasalanan. At tayo ay magiging anak ng Diyos. Kaibigan, marahil gusto mo ring maranasan ang biyaya ng Diyos sa iyong buhay. Ngayong araw na ito ay pwede ka niyang iligtas at ibilang sa kanyang pamilya. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at ikaw ay bibigyan niya ng karapatang maging anak niya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng isang panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan, patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na yung aking puso. Pumasok at manahan sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na yung aking kasalanan. Tulungan mo ako na ipakita ko din ang biyaya na tinanggap ko sa iba. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. May nagsabi, everyone you meet is fighting a battle you know nothing about. So be gracious. Kaibigan, hindi natin alam ang pinagdadaanan ng tao na naka-offend sa atin. At kung gusto nating ipakita sa Diyos na nagpapasalamat tayo sa tinanggap nating biyaya mula sa Kanya, ay ipakita rin natin sa iba yung biyaya na walang inaasahang kapalit at walang kondisyon. Kaya kahit mahirap ay ipakita natin ang grace. Paano? Let go of offense. Magpatawad tayo. Pangalawa, offer words that build up, not tear down. Suriin natin yung mga salitang lalabas sa ating bibig at piliin lang natin yung makakapagpalakas sa ibang tao. At pangatlo, walk in service without expecting anything. Ipakita mo ang paglilingkod sa ibang tao dahil ito ay paglilingkod mo sa Diyos. Kapag ginagawa mo ito, ay pinapakita mo sa Diyos na nagpapasalamat ka sa grace na natanggap mo sa Kanya. At ito magbibigay ng pagpaparangal sa Diyos sa pamamagitan ng buhay mo. God bless.